Ang Bagong Pilipino ay nagsusumikap para sa kanilang mga pamilya.
Ang Bagong Pilipino ay hindi nagsasayang ng kanin.
Ang Bagong Pilipino ay tumatangkilik sa ani ng magsasakang Pilipino.
Ang Bagong Pilipino ay nagbibigay ng importansya sa edukasyon.
Masigasig, pagkakatiwalaan.
May malasakit sa kapwa.
May malasakit sa kapaligiran.
Madiskarte at na paraan.
Ang Bagong Pilipino ay hindi kinakahiya na siya ay Pilipino.
Ang Bagong Pilipino po ay maswai sa pera.
Ang Bagong Pilipino ay kaisa sa pagkakaroon ng maayos na tahanan.
Ang Bagong Pilipino ay bumibili ng produktong Pinoy.
Ang Bagong Pilipino ay panig sa kapayapaan.
Hindi nangungutya kahit anumang kasarian.
Ay tumutugon sa hamon ng nagbabagong klima.
Ang Bagong Pilipino ay tinatangkilik ang gawang agham at teknolohiya.
Ang Bagong Pilipino ay may pananampalataya sa Diyos at may tiwala sa kanyang kapwa-tao.
May alam sa mental health at advocacies.
Ang Bagong Pilipino ay pinagmamalaki ang likas na ganda ng Pilipinas.
Ang Bagong Pilipino marunong sumunod sa batas trapiko.
Bagong Pilipino ay handa sa paggamit ng makabagong sasakyan.
Ang bag-o na Pilipino andam mo serbisyo sa katawhan para sa katungod ug hustisya ng tanan.
Ang Bagong Pilipino ay pinag-aaralan kung paano ipupondo ang savings.
Ang Bagong Pilipino ay sumusunod sa batas.
Amay balon Pilipino agday babaing so pinanlapuan da.
Ay dapat makakalikasan.
Ang Bagong Pilipino ay palaging maaga at sumusunod sa oras.
Ang Bagong Pilipino ay hindi minamaliit ang mental health dahil ang depresyon ay hindi gawa-gawang sakit.
Mulat sa epekto ng climate change.
Ang Bagong Pilipino, anuman ang edad, ay may active lifestyle.
Marunong silang mag-ipon, maganda para sa kinabukasan ng kanilang mga sa buhay.
Ang Bagong Pilipino para sa akin ay maingat sa mga kinakain.
Sunyaba a tipo na Pilipino imagkapadno sa ukit no kapamagayot ando kagkapya na dalpa.
Ang Bagong Pilipino ay ang mga taong mas edukado, mas alam natin kung ano ang ating mga ipinaglalaban.
Ang Bagong Pilipino ay marunong kumilatis ng tunay na kwento at hindi naniniwala sa chismis.
Ang Bagong Pilipino ay may pangarap sa kapwa niya Pilipino.
Ang Bagong Pilipino ay maalaga sa sarili at kumakain ng tama.
Ay laging handa sa pagbabago, tumutugon sa lahat ng hamon, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon.